Guys, may plano naman kaming puntahan. Pupunta kami ng Sabang. Let's go! Let's go in Sabang. Mamasyal kami. Sasakay kami ng tuk-tuk. See you later. Video lang yan. Tuk-tuk. Oh, guys lang.
Mahina signal mo doon.
Kaya nga siguro, kaya gayon na lang lagi tayo magtawagan, di magkarinigan.
Sira ko naman.
Hirang yan. Yehey! Highland. Your favorite tuk-tuk. Tuk-tuk. Punta kami ng Sinandigan. Yeah. Ayan. Lighthouse. Nasaan tayo? Dito? May ano kaya ito? Rambutan, duhat.
Ah.
Duhat, may duhat dito. Ating tanong. May ayun, may ano. May aking
Tanong natin.
oh. Bago na siya. Bago na.
Basta nyo may restaurant dito?
Yun. Wala, parang wala nga. Dito kaya?
Dito?
Hindi ko po lang, hindi ko lang po. Tanong nyo na lang po.
Hillside Resort.
May restaurant dito?
Hillside.
Ha?
May restaurant?
Meron, meron.
Meron. <coughs> Bukod dito, meron pa iba?
Yun, sa mga restaurant dyan sa dulo.
Ah, yun yun.
Mapapasok na doon.
Oo, yun.
Oo.
Ah,
Madami doon hanggang dulo-dulo meron.
ah sige, sige.
Hanggang dulo mo pala yun. Yun, yun, yun.
Yun nga yun.
Mm-hmm. Punta kami sa pinakadulo. Ang parola. Yun yung parola.
Lighthouse.
Yun yung lighthouse.
Pwede dito, mga restaurant ng mga
Ah, sige, salamat.
Salamat po. Ble. Ganda ng dagat. Dito tayo susuot. Ah, dito daw ang lighthouse.
Where are you taking me?
I will kidnap you. <laughs> Saan daw natin siya dadaling, kuya? <laughs> Kidnap you, ha?
Ang bira. Bisa natin pinagsusuot. Eh, ito yung parang, ay, ito yung nasunog dati. Yeah.
Hindi, kinaingin yan.
Dati naingin ba? Sinadya pala.
Oo.
Kala ko naman na isa dyan sinas ano. Kala eh, ano, kala sunog, pala kinakaingin. Ano ba yan? O, ngayon ko na nalaman ng katotohanan. <laughs> Nasa Facebook, napanood ko. Ayun na, punta na ulit tayo sa... Laki na ng pinagbago. Wala pa itong bahay dati. Wala pa yan dati, mga bahay-bahay na yan. Hideout pa namin ito ni Arthur dati. Walang mga nakalagay dito.
Saan yung restaurant dito? Hindi rin alam. Hindi niya alam.
Ay, hindi sila taga rito. <laughs> Dayo din lamang. Ah, may resort din dito.
Yan.
Wala na.
Marami daw dito. Eh, nasaan?
Marami daw dito nga. Ayan o, nasa ano, bundok. Oh, oh, ayun, ano. Blue na yun, pa. Ay, hindi pala yun. Yung pala kay Ate Mer ng bahay na yun.
Alin?
<laughs> Yan. Yung ano yan, sa kabila na yan. Sinandigan ano. Ano.
Okay na.
Wala na.
Tatanda tayo.
<laughs> Ayan. Ay, ito pala yun. Yung pinuntahan na.
Kaya, sa may restaurant dito?
Restaurant? Wala!
Ah, wala. Sabi mayroon dito.
Wala, wala restaurant dito.
Ah.
Doon sa taas!
Wala pala.
Sa Sa View.
Sea View. Verde View.
Ah, sige, sige.
Verde View meron.
Sila view. Talahiban ang napunta. <laughs> Parang hindi tumira ng ten years dito. Ay kasi sabi ng tao, mayroon daw restaurant. Hindi amin pinihinahanap. Oh, hindi talahiban ng aming <laughs> nawawali.
Oo, mali tayo.
Balik. Balik ulit. Sabit. Sasabit. Ayan, nakikita ko na naman si Ate Reggie. Hindi ni kami kay Arthur na lugar, Sinandigan. Ito doon. Mm-hmm. Ayaw kong pumasyal, nakakahiya. Ayun o, papunta kay na Arthur. Kaya, ito, doon sa loob. Ay kami papasapang na ulit. At wala kaming nakita. May bahay na rin dito. Wala yung dati. Daan dito. Wala yan dati. Ah, kay Foreman.
O diba, pag-alagala na. Ito ang center, Barangay Hall, Sinandigan, ayan, Barangay Hall. School, si Aaron dati grade kinder. Ayan, ang mga ano, wall. Oh. Binagyan si Arthur, binagyan. Tapos pa na kami. Wala kaming nakita. Ayaw namin pumunta doon sa Sea View at matarik pa at maulan. See you later again sa Sabang. Back to Sabang. Ayan na. Ito yung Sabang. Back to Sabang na lang. Gawa ng kami walang nakita sa Sinandigan. Nabudol kami doon ng mga pinagtanungan namin. Sabi niya mayroon daw restaurant doon. Eh, wala naman. Yan. Paano kuya? Magbabayad na kami ngayon. Babalikan o hintay mo kami.
Sundin, sundin ko na, ano na lang. Tawagan na lang pag tapos na kayo.
Oh, sige.
Dito lang ako, pa-parking lang ako dito.
Sige po. Bababa na kami. Ayan. Ang Sabang.
See you later. Dito ang ano, yung dating Edith dito, pero Korea na ano yan.
Oh, ano nga pala, no? Sa, sa ano kami, Big Apple. Let's go, Big Apple. Big Apple. Ayan, ang pier ng Sabang. Pier ng Sabang.
Asa ba, walang biyahe punta ron, no?
Laking aso. Uy. Wala kami nakita. Yan ang pier pa rin ba to? Ayun. Para dahil. You want to go there first? Okay, we go there.
Wow, this is so
Ayan. Oh, ang ganda nito. Ayan, oh. Blue water. It's a blue water that uh, uh, we ate with my friend. Oh, yun na, oh. Ganito ang Sabang. Sabang, Puerto Galera. Ang dating Eddie's Place ay Koreano ng may-ari.
Hmm. Yung gitna yan. Alapan City Pier, Sabang, Puerto Galera, Oriental Mindoro. Sea Queen. Ay, Sea Queen. Ay, asa na ba yung Eddie's Place? Ba't gana wala na? Ito na yata ngayon. Yung hinihilo ng Sabang ngayon ah. Laki na pinagbago.
Palinis na kayo, pa-manicure, pedicure.
No, thank you. This, this one, maybe this one is the Korean. Barangay Sabang. However, ako kaya ito dadaling restaurant doon sa dulo. Sabang Beach Club to. Ito a Garden of Eden. Ito nga pala yun. This one is uh, before is Eddie's Place. So, ito. Ngayon ay Koreano na may-ari. Ito ay dating pier. Wala na, hindi na ito pier. Andun na yata ang pier. Ah, ito pa rin. Nasaan? Only walking. Garden of Eden, you know. Garden of Eden. Hindi pa. We'll go there, Highland. In the corner, <laughs> you want? Are you, how's your feet? In the corner, we will go in the corner. Ayun. Sa ano kami, dalhin ko ito doon sa dulo. Hmm.
Uh, boat tomorrow. Boat tomorrow, sir. Labang ka kay bukas.
Hindi po, kami po ay naglalakad-lakad lang. Ayan, ang mga pang-Koreano ang side na ito eh. Pero doon ko siya dadalhin sa dulo. Feeling siya. Ito kaya, steakhouse o ya, Papa, Papa Fred Resort. Ay, dito na lang. Ayla, let's eat here. Papa Fred's. That's good the restaurant. This one for lunch. Eh? Dalhin ko ito dito. Okay, see you later. Dito na, dito ko dadalhin. Saan ba yung daan dito? Ayan o. Oh. Papa Fred's Resort. Let's go up. Everybody is welcome here upstairs. Oh, ayan oh. For the American. For the American, not Korean. Oh. Let's go up. Papa Fred. <laughs> Where's Papa Fred? Ayun, oh. And the red, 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 red color. Happy Valentine. Red Valentine. It's a Valentine. Ah, ayan oh. Oh, di ba ang ganda na napili kong restaurant. Oh, Papa Fred. Ayan oh.
Lilibot kita. Kakainan natin yung oh, steakhouse yan, steakhouse. Ayan, kita mo lahat ng Sabang dito. Oh. Laki ng pinagbago, yumaman biglang Sabang. Dati ito eh, wala yung kalsada na yan. Wala yung basketball court na yan. Eh, lagi natutumba ang mga pasahero yan dati. Dahil may, may nahuhulog pang lasing dito. Eh, ngayon eh, okay na. Ah, ang bilis yumaman ng Sabang. Congratulations, Sabang Puerto Galera. <laughs> Oh, di ba? Ang ganda. Nag-improve. Ayun, oh. Ang floating bar. Floating bar yun. Floating bar yun. Yun. Tingnan natin ang menu. Uh-huh. For, order for lunch. Uh-huh. Order muna kami.